Ang pelikula ay nagbukas sa isang nagyeyelong bundok sa Sweden, kung saan ang isang dating assassin na nagngangalang Jack ay ginugugol ang kanyang oras kasama ang kanyang kasintahang si Ingrid habang sinusubukang itago ang kanyang dating buhay, na hindi alam ni Ingrid. Isang umaga, lumabas sila para mamasyal at nakakita sila ng mga bakas ng paa sa nyebe. Sa tingin ni Ingrid ay maaaring sa mga hunter ito, ngunit si Jack na mas nakakaalam ay naghinala, kaya't kinaladkad niya si Ingrid sa isang taguan sa tamang oras bago sila nagsimulang barilin ng isang tao mula sa kakahuyan. Nagulat si Ingrid nang mabunyag na mayroon siyang baril at ginamit ito upang patayin ang umaatake sa isang tumpak na putok. Bumagsak ang katawan sa harap nila at sinimulan itong tingnan ni Jack habang sinasabihan si Ingrid na pumunta sa bahay para tumawag ng pulis. Sa sandaling tumalikod si Ingrid, pinatay din siya ni Jack dahil alam niyang nakompromiso ang kanyang pagkakakilanlan. Sa malapit, mayroong isang kotse na may isa pang mamamatay tao na naghihintay para sa kanyang kasama, ngunit nahanap siya ni Jack at pinatay din siya. Pagkatapos, nagmamadaling umalis si Jack sa bansa at pumunta sa Roma sa Italia, kung saan nakipagkita siya sa kanyang boss na si Pavel. Ipinaliwanag ni Jack na natagpuan siya ng mga Swedish at walang kinalaman si Ingrid dito, ngunit naniniwala si Pavel na maaaring si Ingrid ang nag-set up sa kanya at pinaalalahanan si Jack na hindi siya dapat makipagkaibigan sa ganitong uri ng trabaho. Si Pavel na ang bahala sa mga taong nakahanap kay Jack, ngunit samantala, hindi siya maaaring manatili sa ganoong kalaking lungsod, kaya nagplano siya para manatili si Jack sa Castelvecchia, isang napakaliit na bayan sa Italia. Gamit ang kotseng inihanda ni Pavel para sa kanya, naglakbay si Jack sa Castelvecchia, ngunit hindi niya ito nagustuhan sa sandaling dumating siya dahil sa napakaliit at nakakabagot dito. Nagpasya si Jack na iikot ang sasakyan, itinapon ang teleponong binigay sa kanya ni Pavel, at pumunta sa Castel del Monte, isang mas aktibong bayan. Dito siya umupa ng isang napakasimpleng apartment at ginamit ang pangalang Edward, ngunit karamihan sa mga kapitbahay ay tinatawag siyang The American. Nagsimula si Jack ng pang-araw-araw na gawain ng pag-eehersisyo, pagbisita sa lokal na kafe, at pagdadala ng kanyang kamera sa mga natural na lugar dahil nagpapanggap siyang photographer. Bagamat tahimik na ang buhay niya ngayon, binabantayan pa rin ni Jack ang paligid para anumang panganib na maaaring dumating, gamit ang mga binocular upang pagmasdan ang Castelvecchia kung sakaling may naghahanap sa kanya. Dahil sa palaging alerto, madalas na nagugulat si Jack sa tuwing nakakagawa ng ingay na parang putok ng baril ang scooter ng kapitbahay. Isang umaga, nahihirapan si Jack sa paggamit ng vending machine at nilapitan siya ni Father Benedetto na tumulong sa kanya pagkatapos sabihin ni Jack na hindi siya marunong gumamit. Nagtanong si Benedetto ng maraming tanong para mas makilala siya at inanyayahan siyang uminom ng alak sa kanyang bahay mamaya. Sinubukan siyang tanggihan ni Jack ngunit pinaalalahanan siya ni Benedetto na nakikita ng mga pari ang lahat.
Pagkatapos, gumamit si Jack ng isang payphone para sa wakas ay tawagan si Pavel, na galit na galit sa kanya dahil sa pagtapon ng cellphone. Nag-alok pa rin si Pavel ng trabaho kay Jack, na binubuo ng paggawa ng customized rifle para sa kapwa assassin, ibig sabihin ay hindi na kailangang pumatay ng sinuman si Jack, kaya nangako si Jack na pag-iisipan ito. Sa gabi, pinuntahan ni Jack si Benedetto para sa inumin. Nagulat si Benedetto na kahit na kinukunan ni Jack ng larawan ng Italia ay wala siyang alam tungkol sa kasaysayan ng bansa. Pagkatapos ay binanggit niya na malamang na ang kanyang likas na katangiang Amerikano ang nagpapaisip sa kanya na makakatakas siya sa nakaraan at mabubuhay lamang sa kasalukuyan. Maya-maya, nagmaneho si Jack sa Salmona, kung saan siya namimili at pinapanood si Matilda mula sa malayo. Nang umupo siya sa isang kafe, umupo din si Jack sa mesa sa tabi niya at kinuha ang kanyang pahayagan nang ihulog niya ito bilang senyales na siya ang gunsmith na hinahanap niya. Ibinigay ni Matilde kay Jack ang lahat ng mga detalye na kailangan niya para sa kanyang sandata at tinanggap ni Jack ang trabaho. Sinabi din niya na may isang lalaki na nanonood sa kanila, ngunit nanumpa si Matilda na siya ay nagtatrabaho ng mag-isa. Nang maglaon, nang bumalik si Jack sa bahay, sa palagay niya ay nakita niya ang parehong lalaki sa bayan at ginawa niya ang lahat upang maiwasan siya. Sa gabi, nagsimulang magkaroon ng problema si Jack sa pagtulog at tumugon sa simpleng ingay na narinig niya sa pamamagitan ng paglabas ng kanyang baril. Pagkalipas ng ilang araw, pumunta si Jack sa post office upang kunin ang isang napaka-espesyal na package. Ito ang mga piraso na kailangan niya upang simulan ang paggawa sa armas. Ang unang kalahati ng pagtatrabaho ay maayos, ngunit kakailanganin niya ng ilang karagdagang mga bagay upang makabuo ng isang silencer. Pagsapit ng gabi, nagpasya siyang bumisita sa isang bahay aliwan at nakilala si Clara, isang call girl na pinapasaya ang kanyang mundo. Maya-maya, tinulungan ni Jack si Benedetto na ayusin ang kanyang sasakyan nang masira ito sa gitna ng kalsada. Pinasalamatan siya ng pari sa pamamagitan ng pag-imbita sa kanya na maghapunan sa kanyang bahay, at narinig ni Jack ang mga kwento ni Benedetto tungkol sa kanyang relasyon sa taong bayan. May larawan siya ni Fabio, ang lokal na mekaniko, na ikinababahala ni Benedetto dahil mabuti siyang tao ngunit maaaring sangkot siya sa ilang mga ilegal na bagay. Nagtataka si Jack kung bakit interesado si Benedetto sa ibang bagay bukod sa pagiging pari, at si Benedetto ay sarkastiko na nagtataka kung si Jack ay isa talagang photographer. Sinabi niya kay Jack na hindi siya magaling sa mga makina ngunit madali niyang inayos ang sasakyan ni Benedetto. Hindi pa babanggitin na masasabi niyang mas maraming pera si Jack kaysa sa isang photographer, ngunit si Jack ay hindi umamin. Kinabukasan, sinadyang sinira ni Jack ang kanyang sasakyan at dinala ito sa garahe ni Fabio. Noong una ay ayaw siyang tulungan ni Fabio dahil isa siyang misteryosong dayuhan, ngunit nagbago ang isip niya nang banggitin ni Jack na kaibigan siya ni Benedetto.
Ipinaliwanag ni Jack na marami siyang kotse at nagtataka kung makakakuha siya ng ilang piraso ng scrap para ayusin ang isang sirang drive shaft, at pumayag si Fabio na ibigay ito sa kanya ng libre. Habang tumitingin si Jack sa paligid para hanapin kung ano ang kailangan niya para gawin ang silencer, natuklasan niyang may kopya si Fabio ng parehong litrato ni Benedetto. Sa kanyang pag-uwi, nakita ni Jack si Clara na patungo sa simbahan at hindi niya maiwasang magbahagi ng mapusok na tingin sa kanya. Sa sandaling makarating siya sa kanyang apartment, sinimulan muli ni Jack ang paggawa ng sandata at matagumpay na natapos ang silencer nang sumapit ang gabi. Kinabukasan dinala niya ang rifle sa kakahuyan at sinubukan ito upang kumpirmahin na gumagana ito ng perpekto. Kalaunan ay pumunta si Jack sa bahay aliwan upang magdiwang. Ngunit si Clara ay hindi nagtrabaho sa araw na iyon kaya nagpasya si Jack na umalis sa halip na pumili ng ibang babae. Sa gabi, pumunta si Jack sa isang kafe at napansin na pinagmamasdan pa rin siya ng parehong lalaki. Binigyan ng clerk si Jack ng isang envelope na iniwan ng isang tao para sa kanya, at sa loob ay nakita ni Jack ang isang piraso ng pahayagan na nagbabalita tungkol sa mga bangkay na iniwan niya sa Sweden. Pagbalik niya sa kanyang apartment, nagpasya siyang dumaan sa ibang kalsada kung sakali at pinanatiling malapit ang kanyang baril habang natutulog siya. Maya-maya, pumunta si Jack sa istasyon ng tren upang kunin si Matilda, na nakasuot ng ibang wig upang protektahan ang kanyang pagkakakilanlan mula sa mausisa na mga mata. Pagkatapos ay dinala niya siya sa isang lihim na lugar sa kagubatan malapit sa ilog na sigurado siyang siya lang ang nakakaalam. Ngunit gusto pa rin ni Matilda na maglakad-lakad at tingnan kung walang anumang bakas ng paa o gulong bago sila magsimula sa trabaho. Pagkatapos, inilapag ni Jack ang isang picnic blanket upang gamitin bilang palusot kung sakaling imbestigahan ng mga pulis ang lugar mamaya at ipinakita kay Matilda ang rifle na ginawa niya. Pinagsama-sama ito ni Matilda tulad ng isang eksperto at kumuha ng mga espesyal na bala na ginawa gamit ang mercury. Dinala niya ang sarili niyang target upang subukan ang rifle na ginawa niya ng walang problema, at pagkatapos ay hiniling niya kay Jack na barilin ang mga bulaklak sa tabi niya mula sa isang malayong distansya. Nagulat si Jack na malaki ang tiwala nito sa kanya para hindi siya patayin at binaril ang mga bulaklak nang hindi man lang siya kumikibo. Napahanga si Matilda sa ginawa niyang silencer dahil hindi niya masabi kung saan nanggaling ang bala. Nang tapos na sila, humiling si Matilda ng huling adjustment at ang palitan ay gagawin sa unang linggo sa susunod na buwan, pagkatapos ay binayaran niya ang unang kalahati ng pera. Ang mga bala ay itinapon sa ilog, at si Jack ay nagtapon ng alak sa damuhan upang pagtakpan ang kanilang ginawa. Naglaan pa siya ng oras upang palamigin ito tulad ng isang tunay na picnic. Sa sandaling iyon, bumaba ang isang butterfly sa braso ni Matilda, at sinabi sa kanya ni Jack ang ilang mga cool na katotohanan tungkol sa partikular na uri na iyon.
Dahil dito ay tinawag siya ni Matilda na Mr. Butterfly at tinanong kung may dinala na ba si Jack dito dati, na itinanggi niya. Sa gabi, dumaan si Jack sa bahay aliwan upang magsaya kasama si Clara, na tinawag din siyang Mr. Butterfly dahil sa kanyang tato. Masasabi ni Clara na may iniisip si Jack, ngunit hindi iniisip ni Jack na taos-puso ang kanyang pag-aalala at ipinaliwanag niya na hindi niya kailangang kumilos para sa kanya tulad ng ginagawa niya para sa ibang mga kliyente. Nagbigay din siya ng tip, at nang sabihin ni Clara na mas nakakasama niya siya kaysa sa lahat ng iba pang mga babae, inamin niyang siya lang ang pinupuntahan niya dito. Patuloy na ginagawa ni Jack ang mga pagbabago para sa rifle at mga bala ng mercury, ngunit nagpapahinga rin siya sa kafe. Isang hapon, nadatnan niya si Clara na manonood ng sine kasama ang kanyang kasintahan. Nag-chit-chat sila at sinabi ni Clara na libre siya sa Miyerkules, kaya sinabi ni Jack na maaari silang magkita sa karaniwang lugar. Sinisikap ni Clara na banggitin niya kung ano ang karaniwang lugar at nang hindi siya nangahas na banggitin ang bahay aliwan sa harap ng kanyang kasintahan, sinamantala ito ni Clara at hiniling na makipagkita sa kanya sa isang restaurant. Nang umalis ang mga babae, binuksan ni Jack ang pahayagan at nag-alala nang mabasa niya ang tungkol sa mga call girls na pinatay. Maya-maya ng gabing iyon, pauwi na si Jack at napansin niyang hindi lang siya pinagmamasdan ng lalaki, kundi sinusundan na siya nito ngayon. Nagtago si Jack sa isang eskinita at tinanggal ang kanyang sapatos habang hinihintay na dumaan ang lalaki, pagkatapos ay sinimulan niya itong sundan habang nakalabas ang kanyang baril. Ang kanyang intensyon ay patayin siya, ngunit ang kanyang plano ay nag-ambala ng bigla ang pagdating ng kapitbahay sa kanyang scooter, na nag-alerto sa lalaki ng kanilang presensya. Agad na nag-react ang assassin sa pamamagitan ng pagbaril sa driver at pagtakbo palayo sa kanyang sasakyan, kaya kinuha ni Jack ang mga susi sa katawan at ginamit ang scooter para sundan siya. Nagsimula ang habulan sa buong bayan habang sinusubukang patayin ni Jack ang lalaking ito, ngunit patuloy siyang nabibigo sa kanyang mga putok. Nang makarating sila sa kalsada sa labas ng bayan, sa wakas ay natama ni Jack ang isang gulong at nabangga ang sasakyan. Pagkatapos ay lumapit si Jack upang patayin siya sa pamamagitan ng kamay at kinuha ang kanyang baril. Pagkatapos, tinawagan ni Jack si Pavel at sinabi sa kanya na natagpuan na muli siya ng mga Swedish, ngunit sinabi sa kanya ni Pavel na manatili at tapusin ang trabaho. Gustong malaman ni Jack kung paano siya natagpuan at tumugon lang si Pavel na nawawala na ang kanyang pagiging alisto. Nang gabing iyon, nahihirapang makatulog si Jack dahil patuloy na bumabagabag sa kanyang panaginip ang kasalanan ng pagpatay kay Ingrid. Nagpasya siyang maglakad-lakad kahit na halos hindi pa sumisikat ang araw at nakasalubong niya si Benedetto, na gustong mamasyal ng maaga para pasalamatan ang Diyos sa lahat at para hilingin sa kanya na alagaan ang mga makasalanan. Sinabi ni Jack na lahat ng tao ay makasalanan, na nagudyok kay Benedetto na ipaliwanag na ang mga naghahanap ng kapayapaan ay labis na nagkasala sa nakaraan, at si Jack ay nakagawa ng maraming kasalanan.
Nabalitaan ni Benedetto ang tungkol sa pagkamatay na nangyari sa malapit kagabi at iniisip kung kailangan magkumpisal ni Jack, ngunit tinanggihan siya ni Jack at tinutuya siya pabalik sa pamamagitan ng pag-amin na masasabi niyang si Fabio ang lihim na anak ni Benedetto. Inamin ni Benedetto na nagkamali siya sa nakaraan, pero at least may kasama siya sa buhay niya, hindi katulad ni Jack. Sa gabi, nakipagkita si Jack kay Clara sa restaurant. Siya ay labis na humanga sa kung paano niya kinakausap ang waiter nang sinubukan nitong kunin ang order mula kay Jack sa halip na kay Clara dahil sa kanyang kasarian, at nang may dumaan na flower boy, binilhan siya ni Jack ng bulaklak. Nagprotesta si Clara dahil akala ng nagbebenta ay mag-asawa sila, ngunit dahil binili pa rin ito ni Jack, nakita niya ito bilang isang magandang senyales. Masasabi niyang may sikretong asawa si Jack, ngunit itinanggi ni Jack na siya ay kasal, kaya sapat na iyon para sa kanya. Pagkatapos kumain, pumunta sila sa apartment ni Clara at nagpalipas ng gabi ng magkasama. Kinaumagahan habang naliligo si Clara, si Jack ay sumilip at nakahanap ng baril sa loob ng bag ni Clara, kaya naghinala siya. Kinalaunan sa araw na iyon, tinapos niya ang order at bumili ng suitcase kasama ang isang bungkos ng mga gamit sa opisina upang maitago ng maayos ang rifle. Ngayong tapos na ang kanyang trabaho ay maaari na siyang lumabas at sundan si Clara sa paligid upang matiyak na hindi siya isang espiya. Nakita nga niya itong kasama ng ilang lalaki, ngunit hindi niya matukoy kung kliyente ba sila o kriminal. Nang sumunod na araw, tinawagan ni Jack si Pavel at humiling ng dalawa pang araw bago gawin ang palitan na ipinagkaloob ni Pavel. Sa hapon, dinala ni Jack si Clara sa lihim na lugar sa kagubatan para sa isang picnic. Sa sandaling makita ni Clara ang ilog, hinubad niya ang kanyang damit para lumangoy, ngunit hindi sumama sa kanya si Jack. Natagpuan din ni Clara ang mga basyo ng bala sa tubig, ngunit sinisisi niya ang mga ito sa mga hunter at itinapon lamang ito ni Jack pabalik. Habang nag-e-enjoy sila sa picnic, inabot ni Clara ang kanyang bag, dahilan para kabahan si Jack at kinuha ang kanyang baril upang ipagtanggol ang kanyang sarili. Lumalabas na kinuha lang ni Clara ang kanyang sunscreen, ngunit ang kanyang reaksyon ay nag-trigger pa rin ng pagtatalo. Ipinaliwanag ni Clara na mayroon siyang baril upang protektahan ang kanyang sarili dahil may isang mamamatay tao na hinahabol ang mga call girl, at tinanggap ni Jack na magtiwala sa paliwanag na iyon. Pagkatapos ay hiniling sa kanya ni Clara na sumama sa kanya sa prosesyon ng bayan bukas, at nang sabihin ni Jack na pag-iisipan niya ito, iniisip ni Clara kung maaari silang magsimulang mag-date sa lahat ng oras. Agad na pinutol ni Jack ang ideya na nagpapaliwanag na hindi siya magtatagal sa lugar na ito, na nag-udyok kay Clara na halikan siya at magmakaawa sa kanya na manatili. Hindi mapigilan ni Jack ang pag-iisip tungkol sa kahilingan ni Clara nang umuwi siya at nagpasyang tawagan si Pavel upang ipaalam sa kanya na kapag natapos niyang isagawa ang palitan, titigil na siya sa trabaho. Tila tinanggap ito ni Pavel ng walang problema, ngunit pagkatapos ibaba ni Jack ang tawag, tinawagan ni Pavel si Matilda na may espesyal na kahilingan. Kinabukasan, nagmaneho si Jack sa isang kafe sa tabi ng kalsada upang makipagkita kay Matilda, na nakasuot muli ng ibang wig.
Ibinigay niya sa kanya ang mga bala ng mercury sa isang espesyal na lata, at kinuha din ni Matilda ang suitcase pagkatapos sabihin na pupunta siya sa banyo, kung saan inilabas niya ang baril na dala niya. Napansin ni Jack na masyadong matagal si Matilda at umalis na ang iba pang mga customer, kaya siya ay nababalisa mag-isa. Habang nakahanda ang baril sa kanyang bulsa, nagpasya si Jack na maghintay sa labas kung sakali, at dinala sa kanya ni Matilda ang natitirang pera. Mukhang marami pa siyang gustong sabihin, ngunit sa pagkakataong iyon ay may dumating na bus na puno ng mga bata, kaya umalis si Matilda bago pa sila mapansin. Si Jack ay nagmamaneho pabalik sa bayan at sinundan siya ni Matilda habang nakikipag-usap sa telepono kay Pavel, na gustong patayin niya si Jack sa lalong madaling panahon. Balik tayo sa bayan, pinapanatili ng prosesyon na masikip ang mga lansangan, kaya madali para kay Matilda na pumuslit sa loob ng isang bahay, patayin ang may-ari, at humanap ng pwesto sa bubong upang bantayan si Jack habang si Pavel ay dumating din sa lugar. Nakipagkita si Jack kay Clara at hiniling na tumakas kasama niya, halatang tinanggap ni Clara at ipinagtapat nila ang kanilang pagmamahal sa isa't isa. Sa sandaling iyon, naghanda si Matilda na barilin si Jack, ngunit ang kanyang sandata ay pumalpak na pumatay sa kanya dahil sinet up ito ni Jack kanina. Nakita ito ni Jack at naunawaan na hinahabol nila siya, kaya ibinigay niya kay Clara ang pera at sinabihan itong hintayin siya sa lihim na lugar sa kagubatan. Pagkatapos ay pumunta si Jack upang tingnan si Matilda upang tanungin kung sino ang nagpadala sa kanya. Inamin ni Matilda na si Pavel iyon bago siya namatay. Biglang dumating si Benedetto upang tingnan kung ano ang nangyayari at itinutok ni Jack ang kanyang baril sa kanya, ngunit pinagsisihan niya ang kanyang kasalanan kay Ingrid kaya hindi niya binaril. Pagkatapos humingi ng tawad sa pari, hinanap ni Jack si Pavel. Kusa siyang pumasok sa isang bakanteng eskinita para masundan siya. Nahulog si Pavel sa bitag at lumapit, ngunit nang itaas niya ang kanyang kamay, tumalikod si Jack at bumaril hanggang sa mapatay niya siya. Pagkatapos, sinakyan ni Jack ang kanyang kotse para pumunta sa kagubatan, ngunit nagsimula siyang makaramdam ng hindi maganda nang malaman niyang tinamaan siya ni Pavel at ngayon ay unti-unti na siyang dumudugo sa kanyang kamatayan. Sinusubukan pa rin ni Jack ang kanyang makakaya upang maabot ang kagubatan at nakita niya si Matilda na naghihintay sa kanya, na naging dahilan upang siya ay desperadong abutin ang isa't isa ngunit namatay siya bago makapagpaalam.